Dito, dito. Dito, ito ang magandang view.
Yung magandang view.
Let's go!
Tulay guys, ang tulay.
Dito,
Yan.
alas dose ito.
May ilaw na guys, oh. Tapos, dito lang yan guys. Ah, sa likod ng building namin yan, oh. Wow. First time kong dumaan dito ngayon guys. Kaya video-video muna si Akech. Yan. Yan. Kitang-kita. Tanaw na tanaw. Wow. Itong tulay to guys. May mga nagsa-cycling. Ano to, konektado to sa kabilang barangay dun, oh. Kaya try namin lalakarin. Walking exercise ba? Yan. Nagbabike. Di ba nakakamangha? Yung sa gitna ng dagat.
Ah, ga-live ka?
Mayroong tulay. Oh, wala te. Video lang. Konting video lang. Konting video lang. Kay ganda ng kalangitan. Yan.